Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Ako nga pala si Cecilia, isang batang ina. Nakakahiya man aminin ay katorse anyos pa lang ako nang una kong matikman ang luto ng Diyos. Kaya ayon, nang mag-kinse anyos ako, ay isa na akong ganap na ina. Well, sa totoo lang ay hindi naman ako nagsisisi sa nangyari sa akin yon. Sapagkat kung tutuusin, ay mas napabuti pa nga ang buhay ko simula nang magkaasawa ko. Kung baga ba eh, mas naging tahimik at payapa ang buhay ko, kasama ang asawa at anak ko. Kesa noon na puro away at bangayan na lang ang naririnig ko mula sa mga magulang ko. Hindi kasi maganda ang pamilyang pinagmulan ko. At halos araw-araw ay nag-aaway ang mga magulang ko. Bukod doon, ay pareho pa silang may bisyo. Kaya imbes na ibili na lang sana nila ng pagkain namin ang perang kinikita nila, ay hindi, sapagkat napupunta lang yon sa kani-kanilang bisyo. Panganay ako sa aming tatlong magkakapatid. At bilang panganay, ay alam kong responsibilidad ko ang mga kapatid ko. Kung kaya't bata pa lang ay nagtatrabaho na ako para may ipangkain kami. Kadalasan kasi ay wala ang aming mga magulang. Umaga pa lang ay umaalis na ang mga ito at gabi na kung umuwi. Pagdating naman nila ng bahay ay parehong mainit pa ang mga ulo nito. At imbes na mag-uwi ng pagkain para sa amin, ay kami pa ang hinahanapan nila. May ganun palang klaseng magulang, no? Pagkatapos iwanan ang mga anak ng walang ibinibigay, ay sila pa ang nagagalit kapag walang nadatna na pagkain. Na kung tutuusin nga, ay obligasyon nila na alagaan at pakainin kami. Pero sa sitwasyon namin ay iba ang ginagawa nila. Kaya nga minsan ay napapatanong na lang ako sa itaas kung bakit nagkaroon kami ng ganong klaseng magulang.
Na sa dinami-rami ng pwede naming maging nanay at tatay, ay bakit sila pa? Ganun pa man, alam ko naman na wala na akong magagawa pa, kundi tanggapin yon. At syempre, alam ko naman na kahit ganun sila, ay utang pa rin namin ang buhay naming magkakapatid sa kanila. Kaya naman imbes na umasa sa aming mga magulang, ay bata pa lang ay namulat na kaming magkakapatid sa pagtatrabaho para may makain sa pang-araw-araw. Nakikilako ako ng mga gulay sa bahay-bahay. Samantalang ang dalawa ko namang kapatid ay nangangalakal sa aming mga kapitbahay. Pagkatapos naman nun ay pinagsasama-sama namin ang aming kinikita. Nang sa ganon ay meron kaming ipambili ng aming pagkain. Mabuti na nga lang ay may mga kapitbahay kaming nagmamalasakit sa amin. Na kung minsan ay binibigyan nila kami ng mga pagkain, damit at tsinelas. Kaya nga kahit ganito ang buhay namin, ay hindi kami nakakalimot na magpasalamat sa itaas, sapagkat hindi pa rin niya kami pinapabayaan. Hindi kami nakatapos ng elementarya dahil wala daw kakayahan sila nanay at tatay na pag-aralin kami. Kaya naman imbes na pumasok sa eskwelahan, ay patuloy lang kami sa pagtatrabaho hanggang sa magdalaga na rin ako. Simula pagkabata ay hindi ako tumigil na maglako ng gulay. At sa paglalako ko ngang yon, ay doon ko nakilala ang taong sumagip sa akin. Itago na lang natin siya sa pangalang Elmer. Isa siyang tindero ng mga street food sa kalye. At tulad ko, ay madalas na nadadaanan ko siyang nagtitinda. Sabi sa akin ni Elmer, ay unang kita pa lang daw niya sa akin ay nagkagusto na daw siya. Ngunit sa halip na paniwalaan yon, ay pinagtawanan ko lang siya. Noong mga panahon kasi na yon ay wala pa talaga akong planong magpaligaw. Kahit na ang totoo ay nagkagusto na rin ako sa kanya. Ngunit dahil sa pangungulit nito at pagbibigay niya palagi sa akin ng pagkain, ay hindi ko na rin napigilan pa ang aking sarili na magustuhan siya. Kaya ayon, sa edad ko nung katorse ay naging nobyo ko si Elmer.
Nasa labing-siyete anyos noon si Elmer. At sa edad niyang yon ay naging mapusok ito. Pagkatapos naming magtinda ay niyayaya niya ako sa bahay nila. At doon kami naglalaro ng apoy dalawa. Madalas kasing walang tao sa kanila. Marahil tulad nito ay nagtitinda rin ang mga magulang niya. Ang mga kapatid naman niya ay pumapasok sa eskwelahan. Kung kaya't malaya naming nagagawa doon ang aming kapusukan. Wala namang kamalay-malay ang kanyang mga magulang na dinadala niya ako doon. At syempre, ganun din naman sila nanay at tatay. Ganun pa man, sa isang banda ay natatakot rin naman ako sa aming ginagawang yon. Sapagkat alam ko na darating ang araw na magbubunga yon. Hindi naman ako nagkamali. Dahil makalipas ang ilang buwan ng aming paglalaro, ay nabuntis nga ako ni Elmer. Isang umaga, habang ako ay nag-aayos ng aking paninda, nang bigla na lang akong nakaramdam ng pagkahilo. Pakiramdam ko noon ay bumabaliktad ang aking sikmura. Kaya naman, hindi ko na napigilan pa ang mapatakbo sa C R at doon ilabas ang lahat ng aking kinain. Pagkalabas naman ng C R ay bigla na lang akong nawala ng malay. At nang magising ay nasa isang klinik na ako. Jenny, bakit nandito ako? Anong nangyari? Tanong ko sa nakababatang kapatid. Ate, kamusta ka na? Hinimatay ka kasi kanina, kaya dinala ka namin dito sa klinik. Nagpatulong nga lang ako kila Aling Lilia na dalhin ka eh. Kasi hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Pagpapaliwanag naman nito. Nang lingunin ko naman si Aling Lilia, ay nakita kong kausap nito ang doktora. Pagkatapos ay lumapit sa akin ito. Sabay sabing, Cecilia, alam na ba ng mga magulang mo na may nobyo ka? Gulat kong tanong nito sa akin. Ho? Bakit ho? Wala naman po akong nobyo eh. Pagsisinungaling ko dito.
Huwag mo nang ikaila, iha. Hindi sa'yo makakatulong yon. Alam mo ba na nagdadalang tao ka? Wika nito sa akin na talaga namang ikinabigla ko. Ano ho? Buntis po si ate? Paano po nangyari yun? Eh di ba ate, wala ka namang nobyo? Pahayag naman ni Jenny. Nang mga sandaling yon ay hindi na ako nakaimik pa, kundi pagluha na lang ang tanging naisagot ko sa kanila. Mukha namang nahulaan nilang dalawa ang nais kong iparating. Kung kaya't niyakap ako ni Jenny. Samantalang si Aling Lilia naman ay panay ang himas sa aking balikat. Dahil sa ginawa nilang yon, ay kahit papano ay unti-unti namang nabawasan ang bigat ng aking dinadala. Sapagkat sobra talaga akong nag-aalala na baka kapag nalaman nila nanay at tatay ang sitwasyon ko na yon, ay palayasin na lang ako ng mga ito. Bukod doon, ay paano kung hindi ako panindigan ni Elmer? Ano na lang ang gagawin ko? Bago naman ipaalam kila nanay at tatay ang totoong kalagayan ko, ay pinuntahan ko muna si Elmer upang sabihin sa kanya ang sitwasyon ko. Dala ang takot sa dibdib, ay lakas loob ko itong kinausap. At buong akala ko nga nun ay magagalit o tatalikuran niya lang ako. Pero laking gulat ko nang bigla ako nitong yakapin. Pagkatapos kong sabihin sa kanya na buntis ako. Talaga, Cecilia? Buntis ka? Magkakaanak na tayo? Hindi mapigilang tuwa nito. Oo, Elmer. Tanging naisagot ko naman sa kanya. Pero natatakot ako. Natatakot ako na baka palayasin na ako nila nanay. Dagdag ko dito na may halong pag-aalala. Huwag kang matakot, Cecilia. Nandito lang ako. Hindi kita pababayaan. Pangako ko sa'yo yan. Madamdaming sabi naman sa akin ni Elmer. Sabay halik pa nito sa aking mga labi. Dahil naman sa sinabi niyo ni Elmer, ay nagkaroon ako ng lakas ng loob na sabihin kila tatay ang kalagayan ko. At kagaya nga ng inaasahan ko, ay nagalit sila sa akin. Hanggang sa paalisin na nga nila ako sa bahay namin.
Marami pa silang masasakit na salita ang sinabi sa akin. At kahit kay Elmer ay nagalit ang mga ito. Muntikan pa nga nilang masaktan si Elmer. Pero mabuti na lang ay nandun ang mga kumpare ni tatay. Kaya naawat nila ito. Dinala naman ako ni Elmer sa bahay nila at ipinakilala sa kanyang mga magulang. Pero imbes na magalit ang mga ito sa amin, ay pagkaawa pa sa akin ang nakita ko sa mukha nila. Nang mga sandaling yon ay hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko. Sapagkat hindi gaya nila tatay at nanay, ay ramdam ko ang pag-aalala sa akin ng mga magulang ni Elmer. Bukod doon, ay itinuring talaga ako nilang parang kanilang anak, na gaya ni Elmer at ng mga kapatid niya. Kaya naman hindi ako masyadong nahirapan noon sa pagbubuntis ko. Dahil talaga namang alagang-alaga nila ako. At nang mga panahon na yon ay masasabi kong hindi ako nagsisisi sa ginawa ko. Sapagkat sa pamamagitan noon ay nakatagpo ako ng pamilyang tanggap ako. At ramdam ko na parte talaga ako ng buhay nila. Sa totoo lang, simula nang mabuntis ako ni Elmer, ay masasabi kong mas napaganda pa ang buhay ko. Sapagkat kahit hindi ako magtrabaho ay ayos lang. Dahil may pamilyang nandyan para sa akin. Pamilya na ni minsan ay hindi ko naramdaman sa aking mga magulang. Sapagkat ang mahalaga lang sa kanila ay ang kanilang bisyo at kasiyahan. Kaya labis talaga akong nagpapasalamat sa aking asawa. Dahil binago niya ang buhay ko. Isa pa, ay binigyan niya ako ng pagkakataon para ipagpatuloy ang pag-aaral ko. Nang sa ganun ay balang araw ay maipagmalaki din ako ng aming anak. Hindi man ako nabiyayaan ng mabuting magulang, sinuwerte naman ako sa aking asawa. At iyon ay labis kong ipinasasalamat sa Diyos. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Sana ay kinapulutan niyo ng aral ang istorya kong ito. Muli, ako si Cecilia at ito ang kwento ng buhay ko.